Gusto ko lang pasalamatan kayo sa inyong malaking ambag sa bayan. Ang sipag, ang kahusayan at pagtataguyod nyo ng serbisyong Pilipino ay isang kahanga-hangang halimbawa para sa ating lahat dito sa Pilipinas at kinikilala na sa buong mundo. I feel very bad that uh, I have uh, I will not be able to do it with you this time. Ngunit ay pinapangako ko sa inyo, pagka nagkaroon ng iba pang pagkakataon, eh, gagawin natin ulit yan. At uh, I will make it up to you at gagawin pa natin yung mas magandang programa pa para naman makabawi naman ako sa inyo na hindi ako nakarating ngayong panahon na ito.